Magandang araw po sa inyo. Ito ang guided at ang ating reading ngayon ay para sa mga Leo, para sa buwan ng April. So, habang nagme-meditate ako for Leo, nakita ko yung mga sugat na naghilom. So, ngayong April, marami ka siguro naging sugat ng mga nakaraang buwan. So, unti-unti, kung ano yung mga sugat na yun, maghihilom yun. Medyo matagal-tagal, pero kahit papaano makakaramdam ka ng konting gaan ng loob. At kahit papaano magkakaroon ka ng konting freedom sa sarili mo. Makahinga-hinga ka. So, kung kailangan mo ng tulong ng ibang tao para makapaghilom ka, ikaw mismo, ma-heal mo yung, makapag-heal ka. So, kailangan mo ng tulong ng ibang tao. Reach out ka lang sa mga tao na yon. Magsabi ka lang. So, 4 card spread tayo para sa buwan ng April, mga Leo. At bubunot tayo isang angel card for your angel message. Seven of Wands, Queen of Pentacles, and Five of Wands, and King of Cups. So, itong April na to, marami pa rin challenges. Marami pa rin struggle na kailangan mong i-overcome. At defensive ka naman sa lahat ng bagay na yon. So, yung mga sugat na yun sa'yo is yun pa rin yung parang pinakadala-dala mo ngayong April. But nevertheless, gaya ng sabi ko kanina, unti-unti na yun na dahil marunong kang umawak ng problema or sitwasyon, marunong kang mag-organize kung ano man yung mga dapat mong tapusin, matatapos mo isa-isa. And nakokontrol mo naman lahat ng bagay-bagay dahil isa kang tao kung saan kung ano yung mga responsibilities mo, alam mo na yon at nakakahanap ka din ng confident o pagiging confident mong matapos yung isang bagay. Siyempre, kung sa trabaho man yan, definitely, masisettle mo yan. O kung sa ibang bagay naman, sa finances mo, masisettle mo yan. Unti-unti. So, ngayong ang medyo nagiging difficulties mo lang din ngayon, syempre, is yung about your family matter.
Dahil protective ka sa iyong family, so halos nabibigay mo na lahat-lahat sa kanila yung pagiging generous mo. So yung parang yung pinaka-difficulties mo ngayong April eh. Yung minsan na wala ka na, naubusan ka na, wala ka na kasi naibigay mo na lahat. So siguro kailangan mong kontrolin siguro yung sarili mo ng ganon. So magtira ka naman sa sarili mo para at least kung meron kang na parating na gastos o parating na ano is may nakatabi ka para sa'yo. And para sa iyong ano naman, unexpected mo ngayong buwan na ito, may mga magkakaroon ng mga konting tension about din sa family, family matter, about attention, kung saan hindi kayo magkakasundo-sundo. So, palagay ko ikaw ang kailangan mag-stand dito sa family issue na to. At sabihin mo kung ano yung ano. Kung makikita mo dito is a seven of ano, seven of wands. And then dito is five of wands. Kung saan away ng pamilya na hindi ka masyadong involved pero kailangan mo maging involved. So, kailangan mo mag-involve para at least masolusyonan yung problema na yun sa pamilya ninyo ngayong buwan ng April dahil mukhang hindi nagkakasundo yung bawat panig. And overall, yung buong April mo, definitely King of Cups, kung saan yung pagiging open mo, open communication mo at sinasabi mo kung ano yung mga dapat gawin. Magaling ka din sa ganon, strategy at magbigay ng mga advice sa ibang tao. Eh, kung ano may mga conflict sa family at kung ano man yung mga ano, hindi naman ganon ka-impact sa'yo. Baga kung ano man problema ninyo sa pamilya, magagawa naman ng solusyon yun eh. Bibigay ka ng mas magandang advice para mas magkasundo-sundo. So, hindi naman manggagaling sa yung problema. Baga, problema nila. So, kailangan lang din nila ng tulong, kaya kailangan tumulong ka na. So, ganun. Ngayon, kung financial matter yon, palagay ko hingi sila ng tulong sa'yo. Pero syempre, kailangan mo pa rin magtira sa'yo. So, yun nga, yung overall nun, sa buong April is kahit papano, ikaw eh, kalmado ka lang. At yung may mga magbibigay sa iyo ng papuri kung saan papasalamat sila sa iyo dahil natulungan mo sila, kung sino man yung mga natulungan mo na yon ngayong April na to. So, sa So ngayon yung reading ng iyong card, and bubunot na tayo sa iyong angel message, Leo, para ngayong buwan ng April. Recovery. So kung ano man yung mga sugat nga na nabanggit din natin kanina, na nakita ko sa iyong ano habang nagme-meditate ako, more on recover ka. So, ang recovery mo siguro dito nakikita ko is yung pagtulong mo sa ibang tao. O yung gano'n, yung ikaw laging mamamagitan. And then, ikaw mismo, yung sa sarili mo na naging problema mo before, parang na-share mo at parang naging parang lesson yun sa'yo. So, yun yung ipapasa mo sa kanila. So, kahit papano, makaka-recover ka dun sa mga sugat na yun dahil ikaw mismo na nagbibigay na ng advice o nagbibigay na ng tulong sa iba. Pag ganun kasi, di ba tayo, kapag yung mga past experience natin, naging lesson na sa atin yan, ayaw na natin mangyari sa atin ulit, syempre ayaw din natin mangyari sa ibang tao, lalo na sa pamilya natin. So, nabibigay natin ng advice yun sa kanila. At nang dahil doon, tayo mismo mas nakikita natin, nabibuild natin yung sarili natin. At kung ano may mga sugat natin before, nahihilom yun. So, ngayong April, nandun ka sa ganong klase ng stage ng iyong buhay. So, kahit papaano, napakaganda ng reading mo, Leo. So, pakatatag ka lang at ang Diyos ay nasa iyo at ang iyong mga anghel ay lagi kang ginagabayan. Maraming salamat sa iyong panonood, pakikinig, Leo. And God bless.